Mga kababayan, News That Matters, manonood po tayo dito sa mga video na nangyari at kaganapan dito sa Pilipinas. Pero bago tayo mag-umpisa, huwag po natin kalimutan na mag-subscribe dito sa ating mga videos para updated po tayo sa kaganapan dito sa Pilipinas. Ito na po tayo, mga kababayan, pasok na po.
Malakas siguro ang hangin dyan sa Mindoro, no, ha? Balikan natin, sayang, ano ha? Magantabay pa rin tayo ng mga follow-up report. Kanina, Nelson, ha? Nakita din natin yung tindi ng bagyo doon sa Masbate area.
Matindi, oo.
Oho.
Talagang napakalakas ng hangin. At maraming binaha din dyan eh.
Sige po, magantabay tayo sa ilan pang mga follow-up report ukol sa bagay na yan. Saan ituloy natin yung discussion, Nelson? Sige.
Doon muna tayo sa, ito bang sinabi ni Guteza, Sen, ay kailangan, kasi di ba siya lang ang nagsasabi, nagsasalita. Kailangan pa ba ng isa pang testigo na magpapatunay doon sa sinasabi niya para hindi lang, para matibay o sapat na yung siya lang, mag-isa?
Sa kanyang sarili, admissible naman yon, Nelson, Jen. Ngunit kung meron pang gustong magpatibay, pwede makakaragdag doon sa credibility ng kanyang sinabi.
Opo.
Pero hindi naman nawawalan ng halaga kung nag-iisa siya.
Opo.
Lalong-lalo na kung mapapatibayan na lahat ng sinasabi niya ay totoo sapagkat kaya niyang patunayan. Kasi nung tinanong ko, i-describe mo nga kung pinupuntahan mong lugar, kaya niyang i-describe eh. <clears throat> Kasi kung hindi mo naman alam, nagsisinungaling ka, doon lamang sa pagtanong mo sa kanya, medyo gaganon-ganon pa. Eh, hindi sa spontaneous eh.
Diretso.
Opo.
Spontaneous eh.
Tsaka train ito, Sen, no? Mukhang, ano bang, ano?
Sabi niya, intelligence daw siya.
Intelligence operative siya, no ha? Oho. Pero parang marami kasi nabigla, Sen, ano ha? <clears throat> Kayo ba sa pagtaya nyo, doon sa kanyang statement, mabigat ba talaga?
Depende sa kung ano ang gusto mong patunayan, Jen.
<laughs> Ganun ho ba?
Kasi ako mula sa simula, napapansin siguro ninyo, hindi ako lumalabas dun sa aking naunang sinabi. Pakinggan nyo yung una kong opening statement nung ako pa yung chairman ng Blue Ribbon Committee.
Yung laying the ano, no? Tama, tama.
Ang sinabi ko ron, we are going to get to the bottom of this.
Opo.
Kung kinakailangan physically, sisirin natin lahat ito, makuha lang, mahuli lang natin yung mga lalaking isda. Yun ang sinasabi ko ron.
Opo.
Ngayon, nababanggit ang pangalan ni Zaldy Co. Naniniwala ba kayo na kayang gawin lahat ni Zaldy Co yun sa sarili lang niya?
Aha.
Kasi sinasabi ko nga, Doon sa presentation pa lamang ng budget, ang ano kasi, tatlong klase kasi yung stages ng budget process din eh. Yung budget preparation, ito yung NEP.
Mhm.
So lahat ng agency mag-uusap-usap kung ano yung magiging budget natin sa taong ito halimbawa. Budget preparation, pagkatapos merong, ano ba yung pangalawa? Pagkatapos meron yung budget authorization.
Okay, opo.
Eh, tas execution. Doon nagkakaroon dito ng, sa aking tingin, apat na estado na nadadagdagan yung budget eh.
Oho.
Inamin ni Secretary Bonoan, former Secretary Bonoan, sinamantala ko yung pagkakataon na nandun siya, magkatabi sila ni Usec Catalina Cabral.
Mm. Opo.
Talagang ang pagsang-ayon diretso eh. Hindi ba ka ako, Secretary, Usec Cati, nandiyan ka. Pagkatapos niyong mailagay yung ceiling sa NEP, halimbawa sa inyong departamento, DPWH, di ba pangkaraniwan meron kayong nilalagay na tinatawag na allocated amount? Ipaliwanag niyo kung ano yung allocated.
Ah. Opo, oho.
Sabi ni Sec Bonoan, ito po kanya yung talagang inihahanda namin para sa mga members ng House of Representatives. Maalala mo, Nelson, Jen, na nagsisimula yung budget process sa House of Representatives.
Opo. Yes po, tama kayo. Oo.
Kaya palagi po ninyong naririnig yung kataga na power of the purse.
Power of the purse. Opo, oo.
Yung power of the purse, talaga pong nagsisimula sa House. Ngayon, sa kagustuhan po namin na yung pong inilatag naming mga ceiling ay hindi na po magkahiwa-hiwalay o magkaroon pa ng pagbabago.
Mm.
Kaya nagkaroon po kami kanya ng allowance, yung ganitong amount, ibibigay po namin sa members ng House of Representatives. Yung ang tawag niya, allocated amount.
Okay.
Magkano naman kako yung allocated amount na yan?
Mhm.
Yan po kanya ay pag pinagsama-sama niyo, 450 billion.
Ah, malaki-laki din pala, no?
So isipin mo, hanggang dito lamang yung level ng kanilang ceiling, dadagdagan mo ng isang layer, 450 billion.
Oho. Okay.
Okay, ngayon, pagkatapos ka ako nitong first layer na nilagay mo, meron pa ba?
Mhm.
Meron pa, di ba?
Po mga kababayan, si Senator Marcoleta, yung idol po natin, galing na senator at matapang po. Eh, yan po eh, hindi po nagsasawa, pinaglalaban po ang ating karapatan. Ang lahat ng mga magnanakaw dyan, hindi niya po hinayaang may mangyari na pangnanakaw na gagawin nila. Ito na po, panoorin na po natin yung susunod na video mga kababayan.
Okay.
O, so, yung mga sikat, Eh ako, hindi naman ako sikat.
Oho. Doon sa leadership pumapatak, oh.
Hindi ako kasama sa leadership eh. O yung leadership, siyempre, meron kang speaker.
Oho. Oho.
Ilan ang deputy speaker?
House leadership yan, ano?
Majority leader.
Oho.
Kasama na lahat ng senior deputy majority leader.
Opo.
Ang daming deputy majority leader. Ang daming assistant majority leader.
Oho.
Yung mga vice chair ng Appropriations Committee, pati minority leader, blah, blah, blah. Yan ang leadership.
Dami po niyan, idol.
So magkano naman yan? Yan po kanya ay nasa mga 50 billion. O de 450 plus 50, ilan na yon?
Ah, okay. Opo. Oho. Di 500
500, idol.
O de 500.
billion. Oho.
O ano pa? Di ba meron pa? Yun pong ang program appropriation.
Ah, okay.
O magkano naman yung unprogrammed?
Unprogrammed, oho.
Iyan po ay 100 billion. O ilan na?
Diyos ko po, ang dami niyan.
Di 600 na.
600.
500 plus, opo.
Ayan. O ngayon, magkakaroon ka ako ng BICAM. Alam mo na yun, Nelson eh.
Opo, oo, yung Senado tsaka sa Kamara, oh.
O, ano ang karaniwang nangyayari pagkatapos ng BICAM?
Mm.
Eh, nagkakaroon po kanya ng pagbabago mula po dun sa NEP at saka po yung GAA. Yung NEP, ito yung target.
Opo.
Okay? Pagkatapos na GAA, ibig sabihin, naging batas na.
Oho.
Ano ka ako ang pangkaraniwan? We're talking about the 2025 budget. Ano ang diferensya nung sa NEP hanggang sa lumabas yung batas?
Opo.
GAA na eh.
Mhm.
Oh, the difference between the NEP and the GAA, sabihin mo ngayon kung magkano.
Oho.
400 billion, sir.
Wow.
Diyos ko po, ang dami niyan.
Tinotal ko 1 trillion.
Mhm.
Ah, so 600 plus 400, yung mga 1 trillion yan.
1 trillion. Oh, sabi ko, Mr.
1 trillion, oho.
Secretary, 1 trillion ang nakwenta ko. Ito ba ang ibig mo? Yan po, kanya.
Oho.
O, de 1 trillion. Kumbaga ka ako sa tao, taba.
Mm.
Hindi kailangan ng budget natin to kasi naipundar nyo na eh.
Ah, opo.
Aha.
Oho, oho.
Nailista na ninyo eh.
Nasa NEP na eh.
Ito ang kailangan ng ating ekonomiya.
Mm.
Nailista na nating lahat. Kumbaga sa tao, oh, ito ang ating...
Nakwenta na. Oo, pakailangan budget.
Ito yung talagang kailangan natin, oh.
Naglagay ka ng 1 trilyon taba.
Mm. Aha.
Oho.
Hindi natin kailangan yun eh. Oh, kumbaga ka ako sa katawan ng tao, cholesterol.
Bad cholesterol yan.
Anong gagawin mo sa bad cholesterol?
<laughs> Oo.
Ititreat mo yun eh. Iinom ka ng gamot.
Siyempre po, oh.
Meron kang maintenance. Kung kinakailangan kang magpa-opera, magpa-opera ka.
Opo, oh. Oho.
Kapag hindi mo tinreat, kapag hindi mo ginamot yang taba na yan,
Yung cholesterol na yan, opo. Oh.
ikabubuhay mo ba yan o ikamamatay mo?
Nako, high blood po yan.
Mamamatay ka.
Oo, magbabara ugat mo yan eh.
O, ngayon, palagi niyong nilalagyan ng taba ang ating ekonomiya, ang ating budget.
Oo.
Kaya kang kaganitong bansa natin. Tama o hindi?
Oho.
Yan po ang nangyayari, sabi niya. Yun ang pinopoint ko, yung sistema.
Oho.
Hindi lang ako nanguhuli ng sapsap.
Opo.
Hindi lang ako nanguhuli ng butete.
Oho.
Kailangan maitama natin ang sistema.
Oho. Kaya pala sa isang panayam siya na napakinggan ko ng bandang huli, kasi kung hindi natin maitatama ang sistemang ito, kahit mawala tayo dito, paulit-ulit ng paulit-ulit ang problemang ito, palaki ng palaki.
Palaki ng palaki.
Palaki ng palaki.
O hindi ba isa sa amin? Sabi niya. Narinig ninyo, hindi na natin babanggitin ang pangalan.
Oho.
Total, alam naman niyang sinabi niya yon.
Opo.
Bakit kanya, nung panahon ni Napoles, 10 billion lang, sabi niya.
Ay, oho. Tama.
Hindi ba kanya may nakulong pa?
Mm.
Mm.
Kasi kanya yung mga nakulong, nakalaya pa eh.
Mm.
Oho.
Siguro kanya sisihin natin dito, hudikatura.
Naku po.
Dapat kanya hindi na ano eh.
Dapat kinulong lahat.
Dapat kinulong na. Para bang ang nangyari, kasalanan ng hudikatura
Walang mm.
Oho.
Oo.
at pinalabas yung nakulong.
Mm.
Eh kapag hindi, kahit na ikulong mo lahat sa lahat ng butete, sabi ko nga sa'yo, lahat ng sapsap ikulong mo, pero yung sistema hindi mo tinatama.
Yes.
Tingnan mo nangyari, 10 billion lang panahon ni Napoles, 2013 ba yun? 2014?
Oh, mga ganun po. Oh.
Oo. Pagkatapos ng 15 taon o later on, daang bilyon na.
Trilyon na, oho, mm.
Hindi 10 eh. Anong nangyari?
Oho.
Nelson, Jen,
Mm.
Opo.
naging amateur si Napoles eh.
Hiyang-hiya nga raw po ngayon, eh. Hindi makalabas eh. <laughs>
Ito yung nangyari. Alam mo kung bakit? Yung sistema na natili, lalong naging masama ang sistema.
Oo. Nako.
Ito yung sinasabi ko na hanggat hindi natin ina-address yung sistema na yan, kinakailangan mapalitaw natin sino ba yung mga proponent na yan?
Oho.
Bakit ba nagkaroon ng allocated? Ba't nagkaroon ng leadership? Ba't nagkaroon ng program? Pagkatapos may diferensya yung NEP at saka yung GAA.
Oho. Nako po.
Alam mo ba kung ilang porsyento yung 1 trillion sa ating national budget?
Oho.
15% ng ating national budget, taba.
Tama po.
Hindi kailangan. O bakit tayo nangungutang? Yan ang sinasabi kong palagi. Magkano na ang outstanding debt ng ating bansa? Sa ngayon, Nelson.
Mhm.
Alam mo, Senator Marcoleta, agree po ako sa iyo. Alam mo, hanggat nandyan yung mga malalaking isda na yan, hindi po nawawala yung mga sapsap at butete na kung tawagin mo. Eh yung mga butete nga ngayon na Sena Idol Marcoleta eh. Yung mga butete at sapsap, akalain mo nga naman, tignan mo nga naman ay Senator Idol. Nagiging malaking isda na sila at mga buhaya at mga crocodile, yung mga sapsap at mga butete dahil nga kinakain nila yung pera natin mga taong bayan. Saan nila dinadala dito? Sa tiyan nila, anak ng tokwang garapata, di ba? Yan ang ginagawa, yung masama po dyan, dapat nga po dyan, eh, ano nga natin, eh, magkaroon na po sana ng batas dito sa ating Pilipinas sa mga death penalty para itong bansa natin, kung sino man yung nakaupo na yan nasa gobyerno, eh natatakot na po silang mangurakot para hindi na po sila maging crocs at buhaya. Hayaan nyo na silang nang maging butete or sapsap yan, bahala sila dyan. Di ba, Idol?
14 to 13 trillion na ata ngayon.
Oh, ilan, Nelson?
Para yung lahat na sinasabi natin tama, ilan ang outstanding debt ng ating bansa sa ngayon?
Aha. Habang iniisip mo yan, Nelson,
Hindi niya, huwag mong iisipin, hindi yung avatar natin.
may hindi. Habang,
Ayaw nating nagsasabi ng hindi totoo rito.
opo. Di, habang inaano ni Nelson,
Unahin ko na, 17 trillion.
ayun pala, medyo kulang pa pala ng
Ang lupit mo
Oh,
estimate ko, no?
talaga, idol.
17 trillion ang ating utang.
Aha.
Lumampas na tayo dun sa statutory limit. Ang statutory limit natin, 60% dapat yung ratio sa pagitan ng ating debt to GDP.
Oo.
Yung utang at saka yung ating kikitain.
Opo.
Dapat yung utang natin hindi tataas sa 60%. Yun ang parametro.
So, lumagpas tayo doon.
Ito'y pinagkaisahan na ng mga bangko sa buong daigdig.
Ng mga sapsap.
Aha.
Nagpapautang at umuutang, huwag kang lalampas sa 60%.
Mhm. Nako.
Eh, tanong mo sa akin, lumampas ba tayo?
Eh, sabi niyo kayo, lumagpas na ng todo, Sen.
Wala pa ako sinasabi. Tanungin mo muna ako.
Lumagpas na ho ba talaga tayo?
61%.
61 pa rin eh.
Alam mo yung epekto ng paglagpas na yon?
Oho. Oho.
No, pasagutin mo si Nelson.
Ma-hospital tayo niyan. Dyan.
Importante ho, kapag kayo ay mataas ang kolesterol, magpa-ospital kayo, pa-check up na kayo.
Yan.
Ang gawin mo dapat, hindi ka dapat magkakaroon ng kolesterol.
Oh. Yon,
Ayan.
Huwag mong papayagan.
i-prevent. Prevent na natin.
Isip-isipin mo.
Oo.
Uminom na kayo ng suka.
Hindi mo naman kailangan yung 1 trillion na yun. Eh, ba't ikakapit mo sa budget mo yun?
Oho. Ito na nga, Sen.
Ito na. Ito na solusyon.
Wala nang kailangan pampuntahan eh.
Yan, yan.
O kaya lapitan.
Yan.
Dahil, Sen, mga kababayan, meron na tayong zero balance billing.
Yun.
Libre na po ang serbisyo sa basic accommodation ng mga DOH hospital.
Panalo mga kababayan.
Kaya wala na po kayong babayaran kahit po mataas ang inyong kolesterol. Ano ha?
Yan po mga kababayan, grabe din pala tong kurakutan dito, no? Ito yung sinabi ni Senator Marcoleta, yung mga pera natin, bilyon-bilyon. Hindi lang pala bilyon, kundi trilyon yung mga budget sa mga gobyerno natin. Eh, saan po napupunta? Inuuna po muna nila yung kanilang mga butete. At para lumaki yung kanilang butete, yan, inaalaga nila yung mga kanilang mga tiyan para magsilakihan na parang may butete, naglalakad sila. Eh, ang dapat unahin nyo po mga kababayan, yung itong mga naapektuhan ng mga baha dito sa Luzon, Visayas at Mindanao. Maawa naman kayo sa mga bahay na binaha dyan. Kung nagmamakaawa sila sa itong nangyari sa kanila, sinapit nila. Dahil kung di sa inyo, mga kawatan kayo, hindi sana nangyari ito. Kung inayos nyo sana yung mga project, sana kung hindi Class D na kung tawagin pulpol, eh walang mangyayari. Ay nako po, Diyos ko. Panoorin ulit na sunod na video mga
Oo.
Ah, kung sa bagay, ito pinalaki nila eh, di ba?
Oo.
Okay. Kasi ako rin napapansin ko ito eh, Sen. Ewan ko lang kung practice talaga ito. Pagka kasi nagnotaryo, di ba, pag ano, nawalan ka ng lisensya, affidavit of loss, papanotaryo ka eh.
Oo. Yes.
Napapansin ko, wala naman talagang abogadong humaharap eh.
Oo.
Yun lang yun po bang practice na yun ay Tama, Sen?
Et cetera, et cetera. Oo.
Basically, hindi tama yun. Dapat kasi, kapag ka kasi nagnonotaryo ka, haharap sa'yo yung affiant eh.
Oho.
Yun ang kailangan nandoon.
Oh.
Kaya itong Guteza, humarap
Oho.
Oho.
talaga.
Oho, oho, oho.
Ah, oho.
Kailangan nakaharap ka. Alam niya yung pananagutan niya. Kailangan nandun siya mismo eh.
Oho.
Mm.
Mali yung halimbawa, eh, tinawag lang, nakapakita mo nga sa akin ng litrato. O sige, ikaw na ang pumirma dyan.
Mhm.
Nagagawa nila yun, pero mali yun. Kasi ang hinahangad dito kasi ay yung pananagutan na nakaharap mo talaga.
Oho.
Kasi
Opo.
Oo.
ikaw ang nag-administer ng kanyang oath eh.
Mm.
Parang nakita ko yun, naging malaking issue yan doon kay Alice Guo, di ba?
Mm.
<laughs> Pero anyway, oo.
Papaano kung halimbawa, kasi itinatanggi nga ng abogado na siya yung nakapirma doon.
Oo. Eh,
O sige, pala.
Pero kung yun ang practice pala nila, talaga nagnonotaryo sila pero hindi siya pumipirma. At yung nakapirma lang talaga na yon sa affidavit ni Guteza, sa lahat ng notaryo nila, yun talagang pumipirma. Ano mangyayari?
O eh dyan, magkakaroon siya ng disciplinary problem dyan.
oho.
Kasi mananagot ka doon sa tinatawag naming CPRA.
Mhm.
Sipra.
Ito yung Code of Professional Responsibility and Accountability.
Ah, okay.
Mahigpit yun. Maaari kang madisbar dyan sapagkat
Mm. Oho.
Mm.
<clears throat> nagkulang ka at nagkasala. Dito maliwanag na kung hindi siya ang pumirma, <clears throat> maliwanag na ang pumirma dyan is staff niya o sekretarya niya.
Oho.
Kasi yung paggamit ng kanyang notarial office, yung kanyang notarial seal, sabi ko nga sa inyo, imposible para kay Guteza na siya mismo ang magtatatak doon, siya
Mm.
Oho.
magtatatak ng dry seal at mahanap niya yung page number, book number, document number. Hindi kaya ng isang nagpapanotaryo yun. Ang nakakakita lamang niyan ay yung staff doon, yung pinagkatiwalaan ng abogado, siyang maglalagay ng mga number na yon. Kaya pinakatama dyan, sabi ko nga, pasasabpina ko yung kanyang notarial register.
Mhm. Oho.
At kapag ka nag-match, ibig sabihin, galing sa opisina niya talaga.
Oho.
Hindi na pinag-uusapan kung ikaw ang pumirma o hindi.
Mm.
Pinayagan mo ang staff mo kung sino man na ipagamit ang iyong notarial office.
Mhm. Mukhang mababaliktad ang pangyayari ngayon.
Tama po, idol.
Kasi sa lumalabas sa social media at sa pahayag ng ilang mga...
Oh, gusto niyang palakihin, okay.
Oo.
Kasi ako wala akong kinalaman dyan. Ang akin lamang gustong mangyari, dumating sa akin na may notaryo, eh, hindi ko na pinakialaman kung sino magnunotaryo, hindi ko na makatungkulan yun.
Opo.
Eh. Basta sinabi ko, maghanap ka ng magnunotaryo para sa panig ko, another satisfaction para sa akin, na ikaw talaga'y nakahandang humarap dito.
Oo. Opo. Eh kasi pinalalabas nila ngayon sa social media, Sen, eh, para bagang kayo ang <laughs> oo, nameke.
Peke. Nameke.
At saka parang ang dating eh, Marcoleta's witness.
O sige, ang gawin natin para talagang isalig natin talaga sa katwiran,
Ganun po eh.
Mhm.
Opo.
patawag po natin yung abogado at dalhin niya yung kanyang notarial register.
Mm.
Ayun.
Makikita po natin dyan kung sino nagsasabi ng totoo.
Oh, yun ang...
Yun naman pala mga kababayan, eh, no?
Mukhang malaki pong problema kakaharap Attorney.
Oo.
Oho.
Malaki, malaki talaga yan. Lalo na kapag subukan po ninyong palawakin yan. Ako na mismo magpo-prosecute sa iyo.
Oho. Kasi naglabas pa siya ng kanyang statement eh, no?
Binasa natin kanina.
Hinahanap ko nga yung ganun ba?
Binasa na natin kanina.
Oho.
Maaaring totoong hindi siyang pumirma. Bakit pinapayagan mo ang mga staff mo, sekretaryo mo, ang pumirma para sa iyo? Bakit hindi ko i-assume ito?
Oho.
Paano makukuha ni Guteza ang yung drug sale?
Maliban ng ninakaw niya yun, siguro. <laughs>
Paano niya makukuha sa notarial register mo yung mga number na ilalagay doon?
Oh. Oho.
Eh yun lamang doc number. Eh, doon nakalagay sa libro, makapal yun eh.
Opo.
Tutuntunin mo yun kung ano yung pinakahuli.
Yung page, oo.
Okay, oh, pati page. Kaya nga parang 58 na yan, makapal na yun eh.
Opo.
So sa page 58 na nandun eh.
Oho.
O pati book number nakalagay.
Ayun.
Kasi yung bawat register, may book 1, book 2, book 3, book 4.
Opo.
Ganun nga kakapal yun eh. Yan ay nire-report mo sa RTC na kung saan ka kumuha ng notarial commission.
Oho.
Mahigpit ngayon ha, yung notarial law.
Oho.
Baka akala niyo wala siyang pananagutan dyan. Subukan ninyong palakihin yan.
Opo.
Subukan niyo lang palakihin yan. Ang pinaka-arbiter dyan, pakukuha po natin ang inyong notarial register at kapag nakita namin na tumama dun sa number nung dala-dala ni Guteza, madidisbar pa po kayo dyan.
Opo. Ah, mabigat pala yan, Sen, ano?
Oh, yan ang sinasabi ko sa inyo.
Ah, ganun ba?
Baka kayo pa po ang gumagawa ng paraan sa ikadidisbar ninyo. Nasa sa inyo po yan.
Nako, eh mukhang hindi at <laughs> baka mabaligtad pa ang pangyayari.
Mababaligtad yan. Ako, wala po akong kinalaman dyan.
Oo.
Kayo po nagsabi na hindi nyo pinirmahan yan. Okay sa akin yun kung hindi kayo pumirma.
Opo.
Pero kayo ang nagbigay ng pagkakataon na ipirma po nung kung sino man ang pinagkatiwalaan nyo dyan.
Oho. Nako. Anyway, meron pa. Oo.
Ah, sa bagay, ito pinalaki nila eh, di ba?
Oo.
Okay. Kasi ako rin napapansin ko ito eh, Sen. Ewan ko lang kung practice talaga ito. Pagka kasi nagnotaryo, di ba, pag ano, nawalan ka ng lisensya, affidavit of loss, papanotaryo ka eh.
Oo. Yes.
Napapansin ko, wala naman talagang abogadong humaharap eh.
Oho.
Yun lang yun po bang practice na yun ay tama, Sen?
Et cetera, et cetera. Oo.
Basically, hindi tama yun. Dapat kasi, kapag ka kasi nagnonotaryo ka, haharap sa'yo yung affiant eh.
Oho.
Yun ang kailangan nandoon.
Oh.
Kaya itong Guteza, humarap talaga.
Oho.
Oho, oho, oho.
Ah, oho.
Kailangan nakaharap ka. Alam niya yung pananagutan niya. Kailangan nandun siya mismo eh.
Oho.
Mali yung halimbawa, eh, tinawag lang, nakapakita mo nga sa akin ng litrato. O sige, ikaw na ang pumirma dyan. Nagagawa nila yun, pero mali yun. Kasi ang hinahangad dito kasi ay yung pananagutan na nakaharap mo talaga.
Oho.
Kasi
Opo.
Oo.
ikaw ang nag-administer ng kanyang oath eh.
Parang nakita ko yun, naging malaking issue yan doon kay Alice Guo, di ba? <laughs> Pero anyway, oo.
Paano kung halimbawa, kasi itinatanggi nga ng abogado na siya yung nakapirma doon.
Oo. Eh,
O sige, pala.
Pero kung yun ang practice pala nila, talaga nagnonotaryo sila pero hindi siya pumipirma.
At yung nakapirma lang talaga na yon sa affidavit ni Guteza, sa lahat ng notaryo nila, yun talagang pumipirma. Ano mangyayari?
Oh, eh dyan, magkakaroon siya ng disciplinary problem dyan.
Oho.
Kasi mananagot ka doon sa tinatawag naming CPRA.
CPRA.
Ito yung Code of Professional Responsibility and Accountability.
Ah, okay.
Mahigpit yun. Maaari kang madisbar dyan sapagkat <clears throat> nagkulang ka at nagkasala.
Oho.
Dito maliwanag na kung hindi siya ang pumirma, <clears throat> maliwanag na ang pumirma dyan is staff niya o sekretarya niya.
Oho.
Kasi yung paggamit ng kanyang notarial office, yung kanyang notarial seal, sabi ko nga sa inyo, imposible para kay Guteza na siya mismo ang magtatatak doon, siya magtatatak ng dry seal at mahanap niya yung page number, book number, document number.
Oho.
Hindi kaya ng isang nagpapanotaryo yun. Ang nakakakita lamang niyan ay yung staff doon, yung pinagkatiwalaan ng abogado, siyang maglalagay ng mga number na yon. Kaya pinakatama dyan, sabi ko nga, pasasabpina ko yung kanyang notarial register.
Mhm. Oho.
At kapag ka nag-match, ibig sabihin, galing sa opisina niya talaga.
Oho.
Hindi na pinag-uusapan kung ikaw ang pumirma o hindi.
Mm.
Pinayagan mo ang staff mo kung sino man na ipagamit ang iyong notarial office.
Mhm. Mukhang mababaliktad ang pangyayari ngayon.
Tama po, idol.
Kasi sa lumalabas sa social media at sa pahayag ng ilang mga...
Oh, gusto niyang palakihin, okay.
Oo.
Kasi ako wala akong kinalaman dyan. Ang akin lamang gustong mangyari, dumating sa akin na may notaryo, eh, hindi ko na pinakialaman kung sino magnunotaryo, hindi ko na makatungkulan yun.
Opo.
Eh. Basta sinabi ko, maghanap ka ng magnunotaryo para sa panig ko, another satisfaction para sa akin, na ikaw talaga'y nakahandang humarap dito.
Oo. Opo. Eh kasi pinalalabas nila ngayon sa social media, Sen, eh, para bagang kayo ang <laughs> oo, nameke.
Peke. Nameke.
At saka parang dating eh, Marcoleta's witness.
O sige, di, ang gawin natin para talagang isalig natin talaga sa katwiran, patawag po natin yung abogado at dalhin niya yung kanyang notarial register.
Ganun po eh. Opo. Ayun.
Makikita po natin dyan kung sino nagsasabi ng totoo.
Oh, yun ang...
Yun naman pala mga kababayan eh, no?
Ako, mukhang malaki pong problema kakaharap ni attorney.
Oo.
Oho.
Malaki, malaki talaga yan, lalo na kapag subukan po ninyong palawakin yan. Ako na mismo magpo-prosecute sa iyo.
Oho. Kasi naglabas pa siya ng kanyang statement eh, no?
Binasa natin kanina.
Hinahanap ko nga yung ganun ba?
Binasa na natin kanina. Oo.
Oho.
Maaring totoong hindi siyang pumirma. Bakit pinapayagan mo ang mga staff mo, sekretaryo mo, ang pumirma para sa iyo? Bakit hindi ko i-assume ito?
Oho.
Paano makukuha ni Guteza ang yung dry seal?
Maliban ng ninakaw niya yun, siguro. <laughs>
Paano niya makukuha sa notarial register mo yung mga number na ilalagay doon?
Oh. Oho.
Eh yun lamang doc number. Eh, doon nakalagay sa libro, makapal yun eh.
Opo.
Tutuntunin mo yun kung ano yung pinakahuli.
Yung page, oo.
Okay, oh, pati page. Kaya nga parang 58 na yan, makapal na yun eh.
Opo.
So sa page 58 na nandun eh.
Oho.
O pati book number nakalagay.
Ayun.
Kasi yung bawat register, may book 1, book 2, book 3, book 4.
Opo.
Ganun nga kakapal yun eh. Yan ay nire-report mo sa RTC na kung saan ka kumuha ng notarial commission.
Oho.
Mahigpit ngayon ha, yung notarial law.
Oho.
Baka akala niyo wala siyang pananagutan dyan. Subukan ninyong palakihin yan.
Opo.
Subukan niyo lang palakihin yan. Ang pinaka-arbiter dyan, pakukuha po natin ang inyong notarial register at kapag nakita namin na tumama dun sa number nung dala-dala ni Guteza, madidisbar pa po kayo dyan.
Opo. Ah, mabigat pala yan, Sen, ano?
Oh, yan ang sinasabi ko sa inyo.
Ah, ganun ba?
Baka kayo pa po ang gumagawa ng paraan sa ikadidisbar ninyo. Nasa sa inyo po yan.
Nako, eh mukhang hindi at <laughs> baka mabaligtad pa ang pangyayari.
Mababaligtad yan. Ako, wala po akong kinalaman dyan.
Oo.
Kayo po nagsabi na hindi nyo pinirmahan yan. Okay sa akin yun kung hindi kayo pumirma.
Opo.
Pero kayo ang nagbigay ng pagkakataon na ipirma po nung kung sino man ang pinagkatiwalaan nyo dyan.
Oho. Nako. Anyway, meron pang isang nagrevelasyon din doon kahapon sa Senado, Sen, eh. Yung, sino nga yun? Undersecretary Roberto Bernardo. Mukhang doon naman, Sen, eh mukhang nagbanggit din po siya na ilan pa mga pangalan ng senador na
Kababayan, napanood niyo po yung pahayag ni Senator Idol Marcoleta. Yung pinaliwanag, yung pagpapaliwanag niya tungkol dito sa notaryo-notaryo na yan, eh, ginagawa nilang hindi attorney si Idol Marcoleta. Alam po niya yan at alam po natin na yung mga style lang nila yan kung ano-ano para ilihis lang yung kaso. Di ba mga kababayan? Eh, alam mo naman yung mga butete na yan, mga sapsap na yan, eh, yung mga buhaya na yan, eh, ginagawa nilang lahat para sila ay hindi mahuli. Eh kaso tayo, magaling tayong manghuli katulad ni Senator Idol Marcoleta. Kahit sapsap pa yan, o butete, at malaking isda at buhaya, huliin natin yan, di ba mga Idol Senator Marcoleta? Maraming salamat po mga kababayan. Ito po ang News That Matter. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-share at subscribe at pa itong mga video at pa ating mga kababayan dito sa Pilipinas at sa iba't ibang bahagi ng mundo. Maraming salamat po. God bless.